Galing na ba na? Mati.
Maasin.
Ginusto mo yan.
Pahit ng lasa.
Parang lasang tuba eh.
Matabang.
<laughs> Oh, wag mo akong lulukuhin.
Ipon, tatamasin.
Ah! Ne!
Anghang, pahingin tubig. Pahingin tubig, anghang.
Ay, tubig!
Kamyas, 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 kamyas.
Ha?
Kabyan.
Ano? Isa pa?
Diyan o, usok na sa ko eh.
Paano mo kamyas? Pampawala daw na.
<laughs>
Pampawala anghang.
Hindi mo naman kinain eh, patingin. Ah. Okay, kinain. <laughs> Kana, isa.
Datarang kay. Datarang kay.
Oh, sit down here, sit down. Sige na. Para kain tayo.
Datarang kay.
Upo ka dito.
Hindi na.
Datarang kay.
Kakain ka.
Datarang. Datarang kay. Si Sam. Ang bahay kong manson, babantayin na. Dadawin kong security guard. Oh. Oh. Tas si Sam, dadawin kong security guard.
Ang ganda, tatarago.
Bibigyan ko si Sam mabang takdan. Bibilihan ko.
Ayaw ko na. Ayaw.
Papatupad ang batas. Oh, papatupad ang batas. Di kita pitan ako.
Kapal ng mukha mo!
Pitan ako.
O, anong unang-unang batas na ipapatupad mo, ano?
Lahat ng babara, papatanggang ko.
Oh.
Para yung lahat ng sada, hindi na baba. Yung dalaga, pwede ko liligawan yan. Ano, payag ka?
Hindi po.
Ba't hindi ka payag?
Pati naman itsura nito, oh.
Bata pa po kasi yan.
Hindi, ito ko, dadawin kong anak eh. Ako yung tatay niya. Wala akong anak eh. Oh. Yung Marites, pati yung maraming anak. Ako wala akong anak. Dapat, ito ko, tanayin kong anak kong babae. Para, di ba, ang anak ko, anak, aralin kita. Bigyan tayong baon, 3,000. Oh.
Sakali, 3,000.
Ako, yung <laughs> sisipag ako. Ano pang magandang trabaho para yung anak ko, aralin ko, papakainin ko. Oh.
Para si Bailin.
Ha?
Para si Bailin.
Si Mylen, di ako bigyan anak eh. Baog eh. Oh.
<laughs>
Ha?
Ikaw talaga, bata pa yan, oh.
Bata pa yan. Hindi, iba na lang.
Oh. Oh.
Ito yung atali yung buhok.
Ah, nakatali. May asawa na yun, loko-loko.
May asawa na yun.
Oh.
Wala pa asawa yun. <laughs> Nari, wala pa asawa yun.
Ay, tanungin mo, kausapin mo. Dali, punta ka doon.
Kausapin mo kung may asawa siya.
Oh, dali. Try mo makipag-usap kung kaya mo. Oh. <laughs>
Tanungin mo.
Oh, tanungin mo.
Oh, tanungin mo.
May asawa ka?
Pogi nito.
Ang trabaho?
Ano, wala. Kasi may ano siya ngayon, may nararamdaman.
Tatanim?
Magtatanim lang kami ng
Sayang. Sige, datarang kay, dudunit ako.
Ha?
<laughs> Dudunit ako, tutulungan ko sila.
Ah, tutulungan mo sila?
Dudunit ako. Tano dudunit ko?
Oh, magkano?
3 bilyon.
3 bilyon.
Oh, dudunit ako, 3 bilyon.
Oh, sige, sige. Asahan namin yon.
Oh, sasahan ko.
Saan ka kukuha pera?
Yung opisina ko, yung bangko, Rastinran, dawa ng pera.
Oo.
Oh, ito ko, dudunit akong, dudunit akong 3 bilyon. Wah, wata, dikas ko lang, dikas.
Ay, gigikas mo yung 3 billion.
Oh, oh, didikas ko, rin. 3 bilyon.
Bakit mo sila bibigyan ng pera? Bakit?
Tate, maawa ko eh. Para tutulungan ko, para masuwati pa dito.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Ito. Oh.
Very good.
Ito yung bahay nila. Yung bahay nila. Ito papatanggan ko eh.
Oh.
Ito ko, papatay ako madan yung bahay. Oh, anong bahay papalit ko?
Magandang bahay. Ano?
Bahay may bato, magandang bubong, tapos bibigay ko talang winimpon.
Oh.
Oh, bahay winimpon.
Oh.
Oh, bibigay ko.
Okay. Oh, may ulam na si ano?
Pati ka ng uling ni Marites.
Ha?
Para maganda yan.
Maganda.
Tangi lang, walang ulang.
Ha?
Wala na ulam. <laughs>
Eh, mahirap na ang buhay dito eh.
Meron pang duhay.
Oo. Ito ang ulam.
Tan.
Hipon.
Hindi. Sulado ko yung tamping eh. Ito tamping eh.
<laughs> Hipon, no?
<laughs> Ano ipon?
Hipon.
Sili yan eh. Hindi naman ipon yan eh.
Ito yung hipon namin. Tikman mo.
Hipon yan.
Ipon malilit.
Oo, hipon.
Oh, tikman mo. Masarap yan.
Oo.
Hindi, sabay tayo.
Ha?
Sabay daw kayo.
Sabay talaga, ah.
<laughs>
Sigurado ka. Hinahamon mo talaga ako sabay, ah. Oh. Siyempre, sausaw asin para masarap.
<laughs> Tatawa. Tatawa.
Oh, sausaw asin. Hipon yan eh.
Ipon, tatawa sin.
Oh, wag mo akong lulukuhin.
Ne!
Anghang, pahing tubig.
Ne! Ne!
Pahingin tubig, anghang.
<laughs> Ay, tubig!
Kamyas, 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 kamyas.
Ha? Ano? Isa pa?
Hindi na, uusok na sa ko eh.
Paano mo kamyas? Pampawala daw na.
<laughs>
Pampawala anghang.
Hindi mo naman kinain eh, patingin. Ah. Oh, kinain.
Ay. <laughs>
<laughs> Ano pakiramdam?
Baka mo.
Masarap yung hipon ni Marites?
Ipon.
Oh.
Oh, tubig.
Gusto mo pa?
Hindi na, uusok na sa ko eh.
O, di ba? Masarap ang buhay dito. May...
Maganda na mo, parang bundok ah.
Ha?
Bundok na kato eh.
Bundok nga talaga to eh. Ano ka ba?
Marites, wala kang tanim.
Ayan, tanim.
Hindi, ito ko mga tanim na, mga ubas, duwat, ito kong mga pongkan, mga pitanas.
Ayan, may papaya. Oh.
Wala akong
Ayun daw, patola.
Oh, ayan, oh, may patula sila. Masarap.
hindi, ito ko yung pitanas. Meron akong pitanas yung bunga, hapon.
Ito meron.
Wala.
Ito maliliit ang bunga.
Eto.
Wala.
Yan, maliliit ang bunga.
Maasin yan eh. Hindi matamis yan eh.
<laughs> Mamaya, mamaya, meron naman.
Hindi, santon, meron kang bunga ng santon.
Gusto mo pera?
Wala.
Oh, ito ko pera.
Oh, sige, bibigyan kita 500.
Ya, dataran ka eh. Ito ko, papatay akong parisan.
Magpapatayo ka parisan.
Ito ko, ikot ang lusyo.
Alam mo, ito yung ano, yung grapes sa probinsya.
Rick, ang parang, sinus yata eh.
Oo. Ayan. Kukuhaan kita, ha? Asin.
Baka maasin nun.
Hindi ito maasim, loko ka. Masarap to.
Masarap yan. Ano lasa?
Masarap nga eh. Ha?
Eh, walang inog dyan. Inog.
Ha?
Inog. Matamis.
Bakit hinog hinahanap mo?
Puro rin eh.
Ha?
Puro rin. Ilaw lahat ilaw. Siyempre yung sinus, nihalong sinigang.
Oo.
Sinigang bangus.
Oo.
Masarap yun eh.
Yan. Contest tayo ha. Kakain tayo.
Contest.
Oh, pa yung plato. Dalawa. Unahan kami ni Vandam kumain. Buti may kamyas ka. No?
Palagi po kayo hindi yan.
Lagi nagbubunga.
Opo.
Malakas magbunga. Gusto kong bakuran ganito eh. Bigay ko yung kay Vandam, yung matamis. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bawat isa, 100.
100.
Oo. So pag naubos mo yan, 1, 2, 3, 4, 5, 600.
600.
O, lagyan natin asin.
Lalang asin.
Teka, hipon. Pahingi hipon.
Wala. Ito.
Anong wala? Nakita ko ang daming hipon eh. O, ako, 5 hipon. Sa'yo, teka, may langgam. O, 5 hipon.
Baka mausok ang sayang ako dyan.
Hindi.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi, hipon to eh. O.
Hipon.
Yung asin mo mong kainin kasi maalat yan.
Maalat asin.
Maalat yan eh. Yung asin, parang pamatay tamis lang kasi ito matamis.
Para tayo matamis.
Pero kakain ka, kailangan hindi ka gaganyan.
Ah, hindi ito na.
O, hindi, kailangan, sarap.
Sarap.
Oh, so, kailangan maubos mo yan.
Oh, hinubos ko, natalo ka.
Oh. Hindi ah. Karira nga tayo eh. Kailangan hindi ka aasim.
Oh, hindi asin.
Ha? Teka, ito.
Wala reaction, no?
Oh, sige. Kailangan karera tayo, ha?
Karera tayo.
2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. O, umpisahan na natin.
Oh.
Bibigyan kita ng 500 pag naubos yan. Mabilis, ha?
Hindi, tanayin ko lipere.
Ha?
Lipere.
Referee? O, sige, si Rabang referee.
Okay.
Okay. 1, 2, 3. Kailangan kakainin din yung ano, ha? Yung hipon.
Kakainin ko ipon.
O, sige. Start na tayo. Sabihin nyo kung start na.
Walang reaction na, walang reaction ng mukha.
Walang reaksyon.
Ah.
Titingin ka dito. Okay. Start na.
Okay, 3, 2, 1, go!
Go. Huwag kang gagalaw mukha.
Bilis, Vandam.
Go Vandam, go Vandam.
Go, Vandam. Go, Vandam. Dali, sayang yung 500. Go, maunahan ka na.
Matibay ah.
Go, Vandam.
Go, Vandam, dali, ah.
Bilisan, bilisan mo.
Nakadalawa na ako.
500 din yan, 500 din.
Yung alamang.
<laughs> Laway-laway na ako. Galing na ba na?
Matibay ito, matibay.
<laughs> Walang pipikit ang mata. Eh, walang mangangasim, ha?
Oo pala.
Dali.
Yung ano, yung alamang.
Yeah. Matatalo yata ako nito, ah.
Dali, ah. Bilisan mo, dali, dala-dalawa na. Yeah, mauunahan ka ni Daddy Frankie, dala-dalawa na.
Maunahan ka na ni Daddy, oh.
Tatlo na siya.
Malapit na ako.
Ah, paubos na. Dali ka.
Naku, walang premyo si Vandam.
Matamis yata yung kanya. Ako maasim. Ba't ganun? Sabi ni sir kasi matamis to. Ito mas maasim. <laughs> Naluha-luha na ako.
Bilis, Vandam.
Ipakita mo sa kanila. Kinakain mo ba talaga? Ganyan mo, oh. Ubusin na na.
Ah.
Huwag ka pipikit.
Matibay, matibay.
Maluha-luha na ako dito. Yung kalaban ko matibay. Oh.
Dito, ito ilaw niya taragis.
Hoy.
Oh, kay Frankie.
Malapit na. Ika, asin. Kailangan lagyan ko rin ng ano, yung hipon.
Ay, maglalaway.
Lah. Madaya ka yata, parang hindi mo kinakain ah.
Kakain nyo ko eh.
Nilulunok mo na lang yata eh. Ba't ako hirap na hirap? Oh.
Tuloy laway naman.
<laughs>
Dali, dali, ah, malapit na maubos, oo.
Ito lulaway.
Risky yung tubig ko sa sasakyan. <laughs> Matibay itong kasama ko. <laughs>
Pag lima, kain-kaya.
Ha?
Wala na, naka ano na siya. Nakapito na siya.
<laughs> Malapit na. Tatlo na.
Ah, may hipon pa.
Yung hipon, hindi binabawasan.
Hindi, okay na yan. Lagay mo dito. Painom. Okay na, painom ako. Mati.
Maasin.
Ginusto mo yan.
Pahit ng lasa.
Parang lasang tuba eh.
Matabang.
<laughs>
Lasang yabas ah.
Yaman.
Lasang bayabas. Kaya ubusin natin. Titiisin ko to kasi 500 pesos yan eh. Kahit matamis. Sige. Pawis na pawis na ako.
Peres yan sa ano, biyak na eh.
Maswerte tayo kasi may pagkain tayo. Sila, wala sila pagkain. Naglalaway na sila.
Lalaway sila.
Tamis, di ba? Inggitin mo sila dito.
Tingin, tingin.
Na.
Masarap!
Masarap. <laughs>
Grabe! <laughs>
Pero ang totoo, anong lasa?
Lasang duwat eh.
Lasang duhat. O, meron pa tatlo. Ubusin mo.
Asim yan.
Hindi naman nasiman siya eh.
Dito talaga.
Wow. Ako rin. Oh, tinan mo, oh, ang sarap-sarap, ah.
Yung alamang.
Yung alabang. Last na yata yun. Ako, matatalo si Daddy. Oh. Isa na lang sa kanya.
Kuha niya yung 500 ah.
Hindi.
Sa...
Ito, tapos ko na to, tapos ko na to. Tapos ko na to, tapos ko na to. Tatlo na lang. Ay, isa na lang sa bilisan ko.
<laughs> Naku, bilis! Unahan ka!
Ha? Nanginginig.
May sili pa. Ah, may ano, may hipon pa.
Hindi, meron pang hipon eh.
Hindi, wag na yung hipon.
Hindi hipon.
Okay na to.
Hindi, si Bandam.
Yehey!
Si Bandam may hipon.
Patalo si Vandam.
Hindi maasim?
<laughs> Tulo lang.
<laughs> Hindi talaga gumalaw yung mukha. Hindi maasim? Ano lasa?
Lasang duwat.
<laughs> Gusto mo pa? Kuha pa ako?
Hindi na.
Bakit?
Ha?
Bakit ah?
Maasin eh.
<laughs>
Mapait.
Pwede ka nang kumisa eh. Ay ano, pwede na mag-reaction yung mukha mo, panalo ka na.
Panalo.
Oh. <laughs> Hindi ko kaya eh.
Hindi ba saya?
<laughs>
Ah, ano na? Ah, ang pares, apat ang tayo na pares, saya ko eh.
Ha? Ah.
Apat ang pares, saya ko. Pares. Lalabanan kita pares, saya ko.
Oh, mamaya laban tayo sa pares.
Oh, tatalunin kita.
O sige, okay.
Oh.
Si Nancy, Nancy gusto mo?
Hindi, ayoko.
Dili man aslom.
Maano siya, mabitsin siya pa.
Dili, wala mo yung bisin. Tilawi, tilawi, isa ra. Ayan, tilawi. No, ito asin. Ay, kalami, good.
Sarap.
Panlaban din to ah.
Dapat eh.
Panlaban din, hindi rin siya naasiman.
Ah!
Bakit ka inom tubig?
Ha?
Bakit ka inom?
Maasin eh. Hindi talaga eh, labanan kita pares na.
Oo, sige.
Ha?
Ah, anim yung kanin ko sa parisan.
Oh.
Oh.
Saya ko. Ah, parisan.
Nahilo na. Nahilo sa aso.
Hindi talaga eh. Hindi talaga eh.
Nahilo ako sa aso.
Kakain ng pares, tatay kakain ng pares.
Ha?
Pares ni Diwata.
Oo. Ay, ayoko na doon.
Ba't ayaw mo ti Diwata parisan?
Oo. Di ba nanalo ka? Sabi ko 500?
Hindi, lahat na yan. Lahat ng pera mo.
500 lang ang usapan eh.
Dito lang eh. Lahat ng pera mo, ibig mo sa akin lahat na.
Anong gagawin mo sa pera? Hindi, 1.
Papatay akong dosyo, punan.
Bilangin mo yan, bilangin mo. Oh, bilangin mo.
100. 200. 300. Ay ko kwenta, puro 100.
Eh, hindi, bilangin mo. Pag hindi mo nabilang, oh, ilan na yan?
Kwenta. 20.
Oh, bilangin mo, ilan na yan lahat?
300, kwenta, ito 20.
Kaya nga, so ilan lahat yon?
120.
Ano?
120.
Anong was 20?
120 yata eh.
Excuse me. Hindi, 300. Oh.
300,
Oh, ilan lahat? Pag hindi mo nabilang yan, babawiin ko yan.
apat 100, tapos sa kwenta, 20, 500.
Oh, tapos kulang pa 10.
<laughs> Ah. <laughs> Kulang 10 para 500.
Oh.
O, ay, hawakan mo. Gawin natin 500. Marunong to. No? Oh. Oh, dahil nanalo ka, premyo mo yan.
Mananalo ako, Renyo.
Oo. Anong gagawin mo sa premyo mo?
Papatay ko yung dusyo.
Anong negosyo?
Mamin dala.
Ha?
Mamin dala.
Dito ka, Nancy, upo ka dito. Okay, tago mo yan, ha?
Datarangke, papatay ako mamin dala.
Oh.
Alam mo yung mamin dala?
Anong mamin dala? Ano yun?
Mami Sar, Mami Pares, asama sumay.
Mm.
Tapos, nasita mo yung paninda ko, papakainin kita, walang bayad, bidbri ng pagkain sa'yo.
Bakit?
Bidbri na.
Bakit libre ako?
Kasi, tabigan kita eh.
Maluha-luha ako sa'yo, yung asim.
Tabigan kita, Datarangke.
Pero siya, hindi siya nag-asim-asim.
<laughs> Ayan, yung mga tao ko, papakainin ko lang, bidbre, bidbre pare, wala nang bayad.
Ha?
Wala nang bayad, Datarangke.
Walang bayad.
Ah.
Yung sahod mo, tataas ko ang sahod mo.
Tataasan mo sahod.
Oh.
Salamat.
Tanong sahod mo, Datarangke?
Kano?
500,000.
500,000.
Payag ka na.
Oo.
Oh.
Payag ako. Eh si Marites, anong gagawin natin kay Marites?
Ha? Yung sahod na. Ha?
Oo, papunta tayo sa...
Piso.
Piso. Kawawa naman si Marites.
<laughs> Oo naman ako, piso. <laughs>
Eh si Nancy, gawin natin cashier.
Ha? Sino?
Nancy.
Ayan.
Oo.
Mamak.
Magmamap.
Oh.
Kawawa naman. Akala ko ikaw ang magmamap. Tsaka walis.
Pati si Nuri.
Oo, si Yuri.
Ito ba? Nuri, ang winimpong ko, ninisi mo, pawalang dumi.
Sige nga, subukan mo.
Janitor si Yuri.
Oh.
O, si Rob, anong trabaho ni Rob?
Yung batag ko, pupunasan na para maninis, para matintab.
Oo. Ay, yung asawa ni Rob, anong trabaho?
Sino? Tawa ng Rab.
Oo.
Hindi na.
Hugas pinggan.
Hugas pinggan. Eh, si Sam, anong trabaho ni Sam?
Natasan sa pag... Hingi ako dalawang piraso lang.
Si Sam.
Oh, sige, kuha ka, be.
Datarangke.
Kana, Sam.
Datarangke.
Hindi na. Huwag ka na magtinda.
Oh, sit down here, sit down. Sige na. Para kain tayo.
Datarangke.
Upo ka dito.
Hindi na.
Datarangke.
Okay, kakain ka rin.
Datarangke. Datarangke. Si Sam. Ang bahay kong manson, babantayin na. Dadawin kong security guard. Oh. Oh. Tas si Sam, dadawin kong security guard.
Ang ganda, tatarago.
Bibigyan ko si Sam mabang takdan.
Oh, ayaw ko na usapan pagkabaril.
Bibilihan ko. Ito naman, patay mo usapan ba rin?
Takot ako.
Takot ka. Ano gusto mo? Ano usapan natin?
Kwentuhan lang.
Oh, Oh, si Sam, dadawin kong agawad. Ako tapitan. Ayan. <laughs> Sekretary ko. Ikaw naman agawad ko.
Sekretar.
Na, ako yung tapitan, ikaw, agawad kita, sila mga tanog ko. Nari, agawad, tapitan. Okay, salita ka.
Mga kababayan, mga kabarangay, magkaisa po tayo para i-impeach natin tong ating kapitan.
Oh, ako ti tapitan kap.
Oh, kapitan. Kaya nga, impeach ka namin.
Kapitan Cup.
Oh, nari, ako tapitan ako. Papatupad ang batas. Oh, papatupad ang batas, di kita tapitan ako.
Papato.
Kapal ng mukha mo!
Tapitan ako.
O, anong unang-unang batas na ipapatupad mo, ano?
Ninilis ka ng lakanan.
Alam mo, tingi pa kang mga ano.
Anong lakanan?
Yung babara. Yung babarado yung mga yung sada, para babaha.
Yung mga latoy lang.
Oh, baba yung sada.
Kaya
Yung malas ng ulan, malas ng bahay ko. Yung sada, baba, babara. Lahat ng babara, papatanggang ko.
Oo.
Para yung lahat ng sada, hindi na baba.
Sige. O, babay na tayo.
Bye-bye.
O. Next time na kakainin namin, anong sunod na kainin natin?
Pares naman.
<laughs> O, sige.
Hindi pares na ni Diwata. Hindi.
Oo, sige, sige.
Ito ko yung pares na ni Diwata.
O, sabihin mo, abangan nyo kami mga kababayan sa susunod na video.
Abangan ng abayan, tunod ang video. Abangan kami, abayan. Tunod ang video. Alay Duson.
Anong I love you on?
Alay on.
I love you all.
Alay on.
All.
On.
All.
On. Alay on.
<laughs> Yan, gusto ko sa'yo. Salamat.